Ang unang team ay binubuo ng cast members ng top-rating afternoon prime drama Lilet Matias, Attorney at Law. At ang kanilang team captain, matagal na natin po siyang inaantay na maglaro rito. Gumaganap! Bagong-bagong pasok sa cast, gumaganap bilang uh, si Attorney Renan Alon sa serye, isang napakahusay na aktor at magaling din na mga awit. Nako, eto na po. Please welcome Mister Tom Rodriguez.
Sample, sample.
Sample, sample.
Mickey Mouse, Mickey Mouse.
<laughs> Tom, sino-sino ba ang makakasama mo ngayon?
Siyempre, kasama ko ngayon si Analyn Barro, Zonia Mejia, and ang Papa Boy, <laughs> si Guzman.
What's up, Annalyn? Grabe yung Papa Ball, E A.
What's up?
Ayan po. Una-una, siyempre, congratulations, Tom, sa Lilet Matias. Napaka ang ganda ng programa, ang taas ng rating.
Season two.
Season two na.
Season two!
First time mo bang gumanap ng, uh, ng abogado?
Hindi abogado, pero yung abogadong ganitong klase. <laughs> First time.
Si Tom, di lang po magaling sa pag-arte, sa pag-awit.
Grabe naman.
Napakagaling mag-drawing. Nakita, nasaksihan ko yun dati nung nag-event tayo noon, may dala ka iPad. At gusto ko ipakita po sa inyo. May, may dala kang ano, may dala kang sample ba dyan?
Pampatanggal ka ba? Kasi kanina dito ako nag-ano lang.
Oh, y- yun talagang nagsiscribble sa baba. Tom, pa paano naman? Pa-share naman, pa-share naman.
See ya. Ito, yung isang ginawa ko nung ano, habang naghihintay kami sa taping ng Lilet Matias.
Wow.
Yung iba naman for children's book, or original.
Ito.
Ito rin kanina, uh, original character din yun. Yung isang Zorro character ko na Pinoy Zorro, si Crisostomo Ibarra bilang, bilang Senyor Zorro. This one's ano din, original costume.
Wow. Wow. Pero alam mo, interesting yung sabi mo for the children's books. So parang, is that uh, parang part of your uh, lineup na balang araw?
Yeah, ngayon, there's one, uh, hindi ko pa natatapos. I'm in the, ano, uh, tapos na yung, yung kwento niya, pero I'm in the, it's about gratitude. So ito, nasa thumbnailing stage ako. So ito yung main character. So this one is, ano, parang uh, read aloud children's book.
Hanep. Wow. Something to look forward to, Tom.
Sana. <laughs>
Kung sakali, mag, uh, magkakaroon ng bagong children's book si Tom, hopefully, eh, makabalik ka dito sa Family Feud to promote that. But for now, i-promote muna natin ang winning ninyo.
Sana.
Kung manalo, kaya good luck, team.
Pag manalo, ay di, kung manalo pala.
<laughs> Manalo, Team Lilet Matias. Sila po drama. Pero ito po makakalaban nila sa comedy naman po nakakasama. Kaya eh, ha, sila po ang mga dating miyembro ng Bubble Gang. Oo.
Yes.
<laughs> Team X X B G.
<laughs> X B G.
Please welcome Team Happiness.
Happiness.
Ang kanila pong team captain ay uh, siyempre isa pong aktor, ah, isa pong rider, <laughs> isa pong uh, businessman na uh, siyang founder at C E O ng uh, J C. J C Essentials.
Essentials.
Ang pambansang abs.
Thank you, thank you.
Pengin naman ako kahit tatlong peraso. <laughs> Jack, pengin naman.
Wala na rin ngayon, Kuya
Please welcome Jak Roberto Joke lang.
Joke. Hello, guys!
<laughs> Ha? <laughs> Jack, sino-sino kasama natin sa Team Happiness?
Oh, Kuya Dong, pinapakilala ko na ang ating winning team. Ang mga pinaka-versatile na mga actresses ngayong generation. Papa-comedy, mapa-drama yan. Unahin na natin, Miss Arra San Agustin.
Hello, Ara. Welcome back.
Thank you!
And of course, ito naman natin celebrity businesswoman na ngayon ay busy na sa mga diamonds, Arny Ross!
Wow. May, may dala swerte yata yung mga, ano, mga diamante ngayon.
At ito, Kuya Dong, ito ang pinakatahimik, pinakamainhin, pinakamabait sa Bubble Gang, Ashley Rivera!
What's up, Ashley?
Ang hindi yan!
Here we go. Handa na ba ang bawat team na makuha ang top answer para makuha po nila ang chance ang mag-uwi ng up to two hundred thousand pesos? Kaya, audience, handa na ba kayo makilaro? Oh, handa na rin sila. Tom, are you ready?
Ready?
All right. Jack, let's play round one. All right, guys.
Umuso naman ako, bro. Umasa ako.
Marupok ako, Jack.
Eto na. Good luck. Nag-survey kami ng uh, isang daang Pinoy. Top five answers are on the board. Minsan, bakit naiinis ang jeepney driver sa isang pasahero? Tom.
Hindi barya eh. Hindi barya yung bayad.
Buo.
Buo, lagi.
Sabi nga eh, barya lang sa umaga.
Barya lang dapat sa umaga.
Pero inabot, five hundred siguro.
Ano to?
Eh, nandiyan ba ang buo? Yeah, pwede, pwede, pwede. Jack, minsan bakit naiinis ang jeepney driver sa isang pasahero?
Hindi nagbabayad.
Hindi daw nagbayad at all. Survey says. Okay, meron dyan. Jack, pass or play?
Play!
Tom, balik muna tayo. Let's go, Jack. Let's play this round. Ara, kailan ka huling sumakay ng jeep?
High school pa ata ako.
<laughs> High school, high school. Okay, Ara. Again, um, bakit kaya naiinis minsan ng jeepney driver sa isang pasahero?
Kapag sumasabit sa jeep,
Sumasabit. At saka usually yung mga sumasabit, hindi rin nagbabayad.
pwede yun. Oo.
Survey says, wala. Arnie, minsan bakit naiinis ang jeepney driver sa isang pasahero?
Kapag ayaw umusog, eh marami ng pasahero.
Oh, maarte sa ganun, no?
Diba?
Pwede naman, ayaw. Maarte, ayaw umusog. Yep. Ashley?
Ako, patay tayo dyan.
Aha. Ano pa kaya?
Maingay?
Maingay. Ba't sumingay? Ano ginagawa? Kumakanta, kausap yung ano, may...
Nagra-rap. <laughs> Joke lang.
Nagra-rap! <laughs> Nagra-rap ang isa. Survey says, Kung yari, kung yari ka pa eh, alam mo naman yung top eh. Sabi, hindi ako sure, hindi ako sure, pero top pala ha.
Tama, galing! Ang galing sumama!
<laughs>
Sabi ko na eh.
Jack, minsan bakit naiinis ang jeepney driver sa isang pasahero?
Sabi ko na eh.
Mataas ang gasolina. O, krudo.
<laughs> Binaling sa pasahero eh, no? Ano ba yan? Asa ng gasolina?
Inis ako, mataas gasolina. Umusog kayo.
Peste kayo lahat! <laughs> Lahat kayo nakasakay! <laughs> Survey says. Ah, oh, guys, ha? Uh, Ara?
Traffic.
Traffic daw, sabi ni Ara. Aha. Alright, alright. E A. Again, ha? Minsan, bakit naiinis ang jeepney driver sa isang pasahero? Natutulog. Tulog. Zonia. Okay.
Mabaho.
Ay, iba na naman. Iba rin to, Annalyn.
Ako, I would go with Zonia, mabaho.
Baba, alright. Tom, final answer as a team captain, bakit naiinis ang driver sa pasahero?
Natutulog.
Natutulog.
Oy, mali na.
Natutulog siya dito sa ano. Natutulog sa balikat nung ano, nung pasahero. Ayaw talaga, ayaw na umalis. Oh, sabi po nila, natutulog. Survey says, wala. Let's see. Number three. Ah, mareklamo, masungit. Masayang masaya po, happiness, dahil meron na kaagad sila seventy-six points. <laughs> Pero siyempre, gusto rin maging happy ng Team Lilet Matias. Kaya babawi daw po sila sa susunod na round.